Hello, magandang araw pong muli mga kapistolero. Recently lang kasi may nagtanong kasi sa akin, "Sir, kumusta naman yung mga gun law noong araw bago mag-Republic Act 10591? Mahigpit ba? Kumusta naman yung mga batas noong araw?" Kaya naisip ko, gawan ko na lang ng vlog about history ng ating gun law dito sa Pilipinas. Kaya samahan niyo po ako muli mga kapistolero sa isang makabuluhang talakayan at kwentuhan. Nung sinakop tayo ng mga Amerikano noong 1900s, pinayagan naman nila tayo na mag-may-ari ng mga baril. Pero para lang sa personal protection at para sa hunting. Hindi naman tayo binigyan ng 2A rights, di ba? Hindi tayo nila sinama. Siguro may reason din sila. At nung panahon naman ng Hapon, syempre restricted na yung ownership ng baril dito sa Pilipinas kasi nga sinakop na tayo ng mga Hapon.
At noong 1945, pagkatapos ng giyera, ay nagkalat ang mga loose firearms dito sa atin. Kaya ipinasya ng gobyerno na lahat ng loose firearms ay iparehistro. Ang mga namamahala dati sa registration ng mga baril ay ang Firearms, Games and Explosive Section.
Noong panahon naman ni dating Presidente Ferdinand E. Marcos Sr., ang gun law natin, ang batas ay tinatawag na PD 1866. Dito sa PD 1866, medyo mahigpit yung pagmamay-ari ng civilian ng mga armas. Nung pagkatapos ng EDSA Revolution naman, noong 1986, ng panahon ni Cory Aquino, medyo mahigpit pa rin yung gun ownership dito sa Pilipinas.
At ang PD 1866 ay naamyendahan ng Republic Act 8294 at Republic Act 9516.
At nung kapanahunan ni dating Presidente Erap Estrada o Joseph Ejercito Estrada, nag-issue po siya ng Executive Order 194 allowing civilians to own as much na firearm na kaya nyo. Sabihin, pwede ka magmamay-ari o civilian ka na pwede ka magmamay-ari ng baril hanggat kaya ng bulsa mo. At walang restriction sa kalibre. Kahit na fully automatic na 5.56, 7.62, Pinapayagan po noon. At nagpatuloy po yun during ng kapanahunan ni dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Alam nyo mga kapistolero, naalala ko pa noon, 2008 nung naging active ako sa shooting community. Dito, pwede ka mag-apply ng permit to transport good for 3 months. Tapos yung permit to transport na yon, ma-honor yon in any PNP accredited range. Kaya kung meron kang competition na sasalihan, gusto mong i-apply ng PTT yung mga baril mo, pwede yon. Kaya nga ako sumasali noon sa mga level 1 or level 2 na shooting competition. Tapos pagdating naman sa mga 5.56, naalala ko noon, nag-i-issue rin sila ng permit to transport good for 1 month. O sa mga dating nag-shoot o nag-a-apply ng permit to transport ng 556, correct na lang po ninyo ako kung may mali, no? Kasi hindi ko na masyadong maalala noon eh. Tagal na noon, 2008 hanggang 2012 yun eh. Yun yung mga happy days natin sa gun community. Naalala ko nun sa Armscor, punong-puno talaga ang Armscor noon, lalo na pag weekend, ang dami talagang shooter. At yun nga sinasabi ko, pinapayagan pa yung mga 556 rifle. Kaya sa Armscor, meron silang yung long bay, yung ganon. Rifle bay tawag nila doon. Doon kami nagsushoot ng 556. At noon nga 2012, ginawa nga yung Republic Act 10591, kapanahunan ni dating Presidente Benigno Aquino. Tapos nasa batas yata yun noong 2013 na. Yun na yung Republic Act 10591. At nung umupo na nga bilang presidente si Presidente Digong, naging chief PNP niya si Senator Bato de la Rosa. During that time na chief PNP si Senator Bato de la Rosa, binawasan niya yung mga requirements para sa pagkuha ng LTOPF. In-streamline niya. Ang alam ko, dati NBI clearance na lang ang kailangan, tapos na-stream down na lang hanggang sa National Police Clearance. So ito na yung current na law natin, hindi na rin binago. Tapos nung 2021 or 2022, na-amend ng konti yung law natin. Yung PTC natin ay naging 2 years na. Dapat nga originally 5 years yun eh. Pero alam nyo na, merong hindi pumayag. Kaya naging 2 years na lang.
So itong current gun law natin na Republic Act 10591, dapat nyong maintindihan. So ang suggest ko, bumili kayo ng libro ni Doc Lawrence. Basahin po ninyong maigi para maintindihan nyo mas lalo ang ating gun law. At ito na nga, yung amendment natin sa Republic Act 10591 ay pumasa na po sa Senado. At sana sa Congress ay pumasa na rin po ito. At kapag pumasa na po ito, pirma na lang po ng Presidente para maging tuluyang batas na po ito. Kaya mga kapistolero, asahan po ninyo kung meron pang bagong kaganapan dito sa batas natin, ia-update ko po kayo. At ayan mga kapistolero, ito po yung maikling kwento natin tungkol sa gun law natin dito sa Pilipinas. Hanggang sa muling kwentuhan natin mga kapistolero, samahan niyo po akong muli. Lagi po tayo mag-iingat. Be a responsible gun owner, and to God be the glory.